Ada daw, ano mo siya nagagawa sarap dito?
Maliligo sila.
Kaluto ne?
Hmm.
Sabi na ra ano.
Malamig ang tubig, oh. Malamig ang tubig. Malamig siya, oh. Bata kasubanggi, sabi ko, bibiridyoan ko sa mga akin nag-aarano. Nalubat baga ko, aluyon ma-charge.
Ano ba dito?
Hmm, nalubat ako. Sa aluyon, siguro, pero ang oras na samantalang duman sa tuya, madali lang ako maka-charge.
Oh, hindi ang digdang.
Al aluyon ang lugod.
Dali na ang daw.
Yehey. Ay, sarap.
Hindi mo kasi sa magkab.
Ma hugasan ko lang ang ano ko, tsinelas ko.
Wala. <laughs> Biniyan ka na.
<laughs> Hugasan ang tsinelas.
Ay, naguli na.
Ay! Sabay ka na lang kara Tita Jen. Yan. Ay, madumog yan siya ng cellphone.
Lipot.
Ha? Iyo.
Wow! Kanindo. Ay, oh.
Oh.
Alo ko to.
Ayan, naliligo na sila.
Dahil makita
Di, di naman ako makaligo.
Malamig daw yung tubig.
Araro mo pala ini.
Ararom yan, abot din yan eh. <laughs> Hindi ba?
Oh, dito mo kami choto siya. Motor.
Anong ano dyan?
Nagaano ano ni? Ay, kulang sa mga balon. Everyone.
Makusog ba?
Mm-mm. Ayaw man Milo.
Ah, maiba na sa ganun si Apple kay ano, tanya Jane. Kay ta mo Jane ka na lang maiba, Apple. Ah, ikaw naman mag-video.
Araram dyan, Leng.
Para busis mo man mamati.
Naglangoy ka dito. Kuray mo kung maano ko.
Ah, may napalit ko tsinelas. Oo, yan nagaro.
Ay, ako nakabra tapos may ano pa.
Ay.
Ararom.
Ano, dahil mo na ako ang sarong tsinelas mo?
Talaga sa tawag lang eh. Pinambaga na naman kita niya.
Baka dyan sa laog.
Ang araw sa ano. Ay, ayaw.
Paabot sa akin. Araro mo?
As in, ararom mo talaga.
Ararom. Yan, malalim na.
Ara, ay, ang maray ka, di ka pa rin.
Oy, mga buyong, magkaroon.
Duman na ka.
Mainit, ay nag-iinit.
Di yan ako ka tsinelas niya. Oh, ito kay Gina. <laughs> Gina! Mauli ka na tsinelas mo kay Bang. <laughs>
Naka ano siya, naka.
Ayan.
Mag <laughs> Magduwa kami, duwang ano lobo. Si Piton, eh, dai ilaw mo sa bado mo.
Ipiton.
Ilaw mo sa bado mo.
Kaya ko magano.
Ilaw mo sa bado mo.
Kaya ko maglangoy. Para
Ilaw mo sa bado mo. Ah. Kain ka na. O, ano ito? Pagkatawag ko kang...
Tita! Ta!
Oh.
Nag-ulo pa si Mama! Mag-short ka dati mag-short.
Ayan, ang aking mga pamangkin, ang aking apo. Ko. Ayan, apo sa pamangkin, apo sa pamangkin, apo pa rin sa pamangkin. Wala pa akong tunay na apo. <laughs> Ayan.
Photographer official.
Ayan sila. Yung tatlo. Mga pamangkin ko. Anak nila yan. Ayan. Ayan. O, dali, ah, ano, game. Ano ka ba? <laughs> Dapat sa... Dai, palitan ka mo, partner. Palit. Oh, dali. <laughs> Nalaglag. <laughs> Nalaglag. <laughs> Ah. <laughs> Ay, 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 mata. <laughs> Laglag na. Ah.
Oy, bawal man kwaon.
Kaya nag-i-enjoy ang aking mga ano. Yan, limang yan. Apo ko sa pamangkin. Saka ito, oh. Apo ko sa pamangkin yan.